At eto na nga po yung araw nung pina-enroll ko si Diday sa KUMON. At sinundo ko nga muna siya sa school bago nga kami dumiretso dun sa pagpapa-enrollan niya. At talagang nakakatuwang makita na marami na ngang kaibigan si Diday. At talagang nag-e-enjoy na nga siya dito sa school niya. At totoong masaya ako na unti-unti na ngang nabibuild ni Diday yung confidence niya sa sarili niya. At dahil yun sa mga taong nagpapakita ng malasakit at pagmamahal sa kanya. At ang totoong rason kung bakit ko nga pina-enroll si Diday dito sa KUMON, dahil gusto ko na mas matuto pa siya at mas mabuild niya pa ang confidence niya sa sarili niya. Dahil nakikita ko at nararamdaman ko na nahihiya nga siya kapag may kaharap na ibang tao. At alam ko na porsigido nga si Diday na makatapos ng pag-aaral niya. At ang lahat ng to ay hindi ko lang dinesisyon mag-isa dahil kagustuhan din ito ni Diday. Dahil nabanggit niya nga sa akin na ang gusto niya ay mas marami pa siyang matutunan. At ipinangako ko sa kanya na nandito ako hanggang dulo para samahan siya sa lahat ng laban niya. At para sa aming mag-asawa ay walang katumbas na halaga ang pagmamahal namin kay Diday.
Once lang po babayaran yung registration fee. Tapos ang monthly na po is
Per,
per month and per subject.
Okay.
Bali kung halimbawa kung double subject po.
Kung dalawa, math and reading, four thousand.
Bali four thousand.
Ilang months ang contract?
Kahit mga one year. Kasi po ang KUMON po kasi ay everyday worksheet po. So five days po sa bahay. And then two days lang po dito sa KUMON.
Uh, Nahihiya kasi siya masyado sa school siguro. Marunong naman siya magbasa, kaya lang parang hindi ganun ka. Um, tapos yung math, gusto niya rin matutunan. Yun yung focus niya. Parehas po.
Anong grade po niya?
Six po.
Okay, six. So, pag binigyan po natin siya ng test, ang result po nun dito po muna. Para yung confidence po, ma-build Ay, Okay naman po.
Yun nga po ang inaano ko din. Para hindi masyadong mabigla.
Opo, tama po sa kanya.
Mahiyain kasi.
Tsaka mami, kapag ka double subject, doble yung babayaran.
Oo. Ako walang problema sa akin kasi gusto ko talaga na para mabuild din yung ano niya. Mahiyain kasi marami kasi siyang pinagdaanan eh. At sure ako na lahat ng pinagdaanan ni Diday ay hindi magiging rason para hindi siya magpatuloy kahit marami pa siyang pagsubok na dumating pa. At sa lahat ng pagsubok na dadating pa kay Diday, alam niya na nandito na ako para samahan siya sa lahat ng laban niya. At marami nga din akong nababasa sa comment section na bakit si Baste ay hindi nag-aaral. At sa totoo lang po, sa umpisa pa lang ay ilang beses ko na nga siyang pinilit para muling makapag-aral. Pero wala po akong magagawa kung ayaw. Dahil ayoko pong ipilit ang mga bagay na gusto kong mangyari kung siya ay hindi pa naman handa. At sa lahat po ng desisyon ni Diday at ni Baste ay kahit kailan ay hindi po ako nakialam. At minsan ay dumadating sa point na may mga hindi pagkakaunawaan si Diday at si Baste. Kahit kailan o ni minsan ay hindi ako nang himasok sa mga hindi nila pagkakaintindihan. Dahil alam ko na maayos lang nila ang problema ng sila lang ding dalawa.
Di pa rin makapaniwala.
Sa lahat ng nangyayari, pangarap parang kailan lang sa panaginip ko'y nakita. Ngayon ay dumating nang bigla sa aking buhay, di naubusan ng pag-asa. Ako'y nanalig sa isang pangarap, ako'y naniniwala, ako ay lilipad at ang lahat makakakita. Sa isang pangarap, ako'y naniniwala, hindi ako titigil hangga't aking makakaya. Unti-unting mararating, tagumpay ko'y makikita.